Mga kainlibing, so vlog ta for today. Daghan na pong iro diri oy. Na ako ipakita ninyo mga kainlibing. Kini siya malipay gyud ka. So diri sa bukid, mas kuan man gud ang farming diri kung mananom gyud ka, dili gyud ka magutman mga kainlibing. So di na ka magpalit-palit. Na ako ipakita ninyo mga kainlibing. So kadag puyo mi aning balaya, aning among balay karon. Two years na mi diri kapin, siguro mo three years na mi. Unya pag uh, balhin na mo aning balaya mga kainlibing, nananom dayon sila nga makita ninyo mananom na ay saging kainlibing, na ay saging are. Ha, di ba? So pagbalhin nilang mama diri, nananom dayon sila mga kainlibing. So mao na mga kainlibing, tan-awa karon diri kani atong lubi diri sa atong kusina mga kainlibing. Mubo ra ni kay siyang lubiha, unya namunga na siya mga kainlibing. So nana siya duha ka kuan ani, update ra nako ninyo mamunga na jud ni siyang nanay mo kuan. Nana siya mga bul- mga kuan gani sa mugawas, di ba mo inana man na, tapos mugawas ang mga putot niya, tapos mahimo siyang butong. So inana mga kainlibing. Puhon og manguha ta anig butong, magpungko na lang ta mga kainlibing <laughs> kay wala pa gani siya kuan oh. So pagta pagtukod aning balaya mga duha ka tuig gagapuyo mi. Kani mga kainlibing wala pa ni siya duha ka tuig di ay. Kay duha ka tuig pa man ang balay niya, ulahi man ning gitanom. Tanawa oh. Basta mananom ra jud ka mga kainlibing, ano? Tas kanawa po rin ipakita nako ninyo rin kuan. Ubang tanom ni Papa kay daghan man na siya nga mga kainlibing oh, naay mga tambis, uh, tambis man na makupa, ay tambis didto. Na basta daghan siya mga tanom, pero kaning saging mga kainlibing, sige na may ga-harvest ani. Sige na may ga-harvest aning mga saging nato diri mga kainlibing. Nya tan-awa ri oh. Uh, basta magkugi ra gyud ka, dili ka magtinapol diri sa bukid sa farming, dali ra gyud kaayo basta dili ka magtinapulan. So ang kalamansi namo mga kainlibing nanay mga bunga oh. Oh, gina-harvest na gani ni namo magbakhaw mi mga kainlibing, tan-awa kita niyo. Oh. Na mga bunga mga kainlibing. Oh. So daghan na siyag bunga. Dire sa bukid kung mananom ka, no. Ano siya siguro ah, kani dugay-dugay na jud ni siya kay pagtukod sa balay namo o pagpatag pa lang daan, gitanom na ni sila, wala pa ang balay. So marag dugay-dugay jud sila. Mas kuan jud tong lubi mga kainlibing kay dwarf man to. Nindot kaayo siya. Nya kani rambutan man eh. Wala pa ni namunga mga kainlibing. Ah. So mao na siya mga kainlibing. View diri sa probinsya. So medyo karon dili na kayo nipakita ang adlaw rong mga oras sa mga kainlibing. Ha?
Ayan. So mao na ka-inliving, pag diri ka sa probinsya kinahanglan gyud mananom ka para naa kay maani kay lain po kay pag diri ka sa probinsya nya sige kag palit. So diri sa amoa kay gamay ra man ni among yuta diri, wala di mi ka kuan, wala mi katanom og mga kamote ana, pero sa una naa mi ana tanan, naa mi ka apara, kamote, yang balanghoy, naa mi ana. Dili na gyud mi magpalit mga ka-inliving. Mao nang kamo kung naa moy dakong mga lupa India inyong i-farming didto. Panood mo sa mga ubang vlog ba na ay farming nga kalamansi puro mga kainlibing, dako kayong kalamansi, daghan. Dako po kunog income ang mga mag-farming kag kalamansi nga dili po kayo maintenance ba. So, mao ra na ka-inliving ang ating video for today. Kung ganahan mong ma-update sa akong mga vlog, don't forget to follow my Facebook page. Init na mga ka-inliving. Ang atong atong bulaklak nga nagtrend oh. <laughs>